Kain, oh.
Ang narinig ko sa iba.
Ang sarap ng kain guys.
Kaya mo yan.
Ha, dahil sa birthday, oh. Nakachamba, oh. Guys, dito pa birthday ni Kagawad Pilar, oh.
Ayan nyo na to. Urong nyo na to. Para
Sarap ng libre. <laughs> Oh, nag-ready na sila guys, oh. Ready na ang kakain, oh. Ngayon, ready, ready, oh.
Face to face. Ayan, kasha. Manay Olive, ikaw.
Dito kami guys.
Yan na lang tatlong boys.
Dito.
Nahuli na daw yung nawala.
Nahuli na yung
Na yung Mirna at saka kay Kagawad Sari, same po ba?
Pa-birthday ni Kagawad Pilar.
May 2 months pa daw po sa
Happy birthday daw.
Kay Kagawad pa. Thank you daw po sa
Dito kami sa Inasal Beer. Grabe naman, oh, Inasal Beer.
Picture, tingnan muna kayo. Oh, ito sa kabila, wala pa. Okay na? Okay.
<laughs> Eh, okay.
Okay, 1, 2, 3.
Sorry, magic ka na po.
Magic! Magic!
Sige pa ganun eh, no?
Diyan mo
So, ano, lalagyan ng
Dapat manggaling sa inyo yung balita, ha?
Kain, oh.
Ang narinig ko sa iba.
Ang sarap ng kain guys.
Kaya mo yan.
Ha, dahil sa birthday, oh. Nakachamba, oh. <laughs> Kain.
Ang gusto nila?
Kanino yan? Kanino?
For request? Sige. Bigyan mo lang sa akin.
Sige. Ako may toyo sa utak. Malapit pa.
Diyan na pala yung camera natin.
Wala pong ano eh. Hindi ko alam kung ano sila na message eh.
Pag ano ito take out na lang natin, pa-take out na lang.
Boss, yung dalawang, nasaan yung dalawang ano? Dalawang na manok.
Ipa-take out na lang.
Chicken oil. Yung isa? Andun. Wala pa po. Wala pa. Basta dapat po ano yan eh, 17 po kami lahat. Kasama yung dalawa.
Sinilas mo dyan, wala.
Wala.
Baka hindi na nakabalik pa.
Chicken.
Ay, merong toyo.
Kulang. Tama po. Take out na lang yan, boss.
Bali ilan po?
Dapat 17 po lahat.
Hindi, ilan?
Kasama po yung dalawa. Oo.
Ay, na ano, pwedeng paano lang.
Ah, sige, okay lang.
Okay po, i-apat po.
Thank you. Follow po yung ano ko. Ano?
Yung coke nga ni.
Nagagalit yung may birthday dito. Oh.
Balon.
Hindi ako kasya. Baby, pili po, Bi. Pakiurong daw muna ang lamesa, hindi kasya si ano.
Joke lang.
Di Pilar ah. Kumuha na si attorney.
Ano?
Pirma siya, tapos
Ano, pag-iisang ko nakita mo tatlo yung lagayan.
Mas punta ako sa office bukas.
Sabaw pa po kayo? Sabaw pa po kayo?
Ay, nakagawa.
Kagawad ng
Akala mo maubos eh.
Kakatry ko lang kanina ng bangus.
Ano yan ito?
Meron na kayo nakita ko. Pwede ba?
Wala rin ba?
Wala ka naman.
Ilan po?
Kaya may order niya, kahit
Tatlo. Kasi kailangan merong mag-diabetic sa amin bago matapos ang taon.
Oo, tsaka huwag tayo masyado ng soft drinks.
Siya po yun.
Ano yun? Masama yun. Siya po talaga yun, no? Hindi ako magtutur ako tayo.
Nguso ko na lang. Nguso ko na lang sila
Diba ano na yung may soft drinks? Si Ate Tina.
Gusto mo yung para lumaki pati.
Ano yan? Dito na kayo sa
Tumawid ka rin, di ba? Nandun kayo sa may, hinahanap yung 74.
Guys, na.
Kapag kasama mo kami, marunong tumawid, alalayan mo ha.
Ayun,
Ay, olive okay na lang yan.
Grabe na yan naman ako sa inyo. Wala na akong kanin.
Ah, wala ka na kanin.
Gusto ko pa kasi itong kanin eh. Wala akong kanin. Hindi na naman ako magdata.
Kasi naman ang sarap ng pagkain.
Hindi ka nakasabay.
Lagi kami na magkasabay kapag may tatawid dyan.
Sa office mo sabay.
Ito ah.
Tricycle na dito.
Sobra.
Tapos ka na, kumain.
Take out ko yung kalahati.
Nakita yung kanin. Meron pong kanin pa.
Kahit di niya kilala mo yun.
Parang hindi ako ganyan. O sino pa gusto ng kanin?
Order ka lang.
Kaya pwede na sasabay.
Order ka lang.
Bahala ka.
Ako hindi ako.
Eh, kumain kayo.
Ikaw sa army, kanin.
Go.
Ah,
Wala kalahati.
Pwede naman po kayo umorder ng kanin. Wala pong problema yan. Mamaya pa po tayo mag-bill out. Nandito naman si Tina eh.
Akala ko ka na?
Tina!
Pa.
Pag nag-bill out, nandiyan ka naman, di ba?
Kuya, pwede akong ano, extra rice. Ilan?
Dalawa na.
Dalawa.
Kalahati.
Dalawa, o tatlo lang.
Apat po. Kalahati naman.
O, tatlo, apat.
Apat. Apat na extra rice. Bakit?
Sa akin walang bawang, kuya.
Bakit?
Ay, something.
Sa akin din.
Apo.
Ate, may bawang.
O, lima.
Hindi, sa akin walang bawang.
O, tatlong walang bawang.
Gusto ko lang bawang.
Apo.
Sabaw po. Problema niyo sa bawang.
Ako kumato, sabi ko nga.
Dito.
Ano po kasi kami naghahati sa amin pagka ano, pagka alas 5 na ng hapon. Humiwalay na yung katawan namin.
Ah, manananggal?
Sabi ko sa'yo eh. Kaya pala puyat ka ha.
Pag madilim na.
Tina, kaya pala puyat ka.
Pa. Alam mo naman. Ano lang, tawag naman ng konti.
Ayaw talaga ni Tina.
Okay, sa akin na.
Wow. Sulit na.
Ayoko yan, zero yan.
Napalitan mo iba. Yung hindi pa bukas.
Ito, papalitan natin yung zero.
Bakit?
Anong lasa niyan? Hindi matamis to.
Hindi mamamatay si Tina yan.
Ikaw saan?
Walang sugar eh.
Ay, yung mga diet, pwede yan.
Oo nga.
Wala na may iwan dito.
Pag yan na buksan mo, kaya
Sarili ako oras.
Parang parehas lang yan.
Oo. Sinabi ko pinauwi.
Nilagyan ko ng zero yan, pero ganun din ang lasa.
Hindi masarap kasi pag nilagyan niyo pa ng yelo yan, wala nang lasa.
Diba?
Pag nilagyan ko na wala ng kulay eh. Ganun pa rin ang lasa.
Ilan ba yung kanin ko meron pa sa
Ah, wala na pala. Ano po inihaw na dito?
3 days.
Grabe naman yun. Magkano pala yun?
Opo, kaya lumalaki.
Sabagay.
Ito wala na ito pagka
15. Pinsan.
Sige. Maganda natin. Thank you rin. Ay, daddy. Dilim. Kayo wala pa 5 minutes, eh, nakatapos ang kanin ka na. Ako pa ng bawal. Gutom ka na. Pagbigay na ng pagkain, lahat nabigyan kasi hindi bata. Hindi nabigyan.
Ina, hindi naman ata naubos yung ano, hindi nabawasan yung Nag-ulam ka ba?
Kami nakasure.
Hindi.
Wala
Ah!
Kayo din po. Ako na kayo din po. Ano, hindi naman
Ano, bilis mo.
Parang ako nag-ano, kaya wala ng
Wala
Kuya, pwede ako makisuyo. Pwede papalit ng regular yun.
Wala ko kami regular.
Sprite or Royal.
Wala rin po. Zero lang.
Ay. Sabi ko nga sa inyo, Coke Zero na lang talaga.
Kaya talaga po sa sugar.
Mahalaga din naman
Gusto mo ba sugar? Kuya, may sugar kayo?
Ay, kuya, yellow na lang pala.
Bakit ano gagawin yung sugar?
Gusto niya po kasi may sugar yung Coke. Zero kasi yan.
Wala naman pala tayong yellow.
Kaloka kayo talaga, oo.
Wala kasi yung zero.
Ayaw ko si Jika.
Ay, ito na yung kanin ko.
Meron na kami. Pili ka. Kaya yung banda.
Ate Karen, kanin mo.
Uy, wala akong order, Tina.
Sabi mo, isa ka pa.
Umayos ka.
Kayo, diba? Kuya, kanin ka
May kanin pa dito, oh, malapit.
Okay lang yan, kanin. Nanay ko, kanin mo, Nay.
Meron na.
Kung kain Chickeys, kain kayo.
Ano kami? Lalakad pa naman tayo.
Ito na sa inyo.
Medyo
Sino ba itong order ko?
Kala ko, Ate Karen, magkakanin ka.
Ano?
Ala.
Kanin pa rito.
Take out mo na lang yan.
Hindi pa ako dito tayo, hindi na.
Kaya kain mo. Take out daw ba?
Sa'yo doon. Kanin ka pala?
Kakain kayo, kakain kayo.
Sabi nila, nauna kasi.
Kanin nyo. Meron yung
Nauna daw yung ano.
May isa pa akong yento eh. May sabaw pa dito. Sino pa yung magpapagatas?
Sila na
Ako nine.
Ako yun, Nay.
Sabaw.
<laughs>
Totoo nga magpapasuso kasi ako mamaya.
Lagyan mo nga anak. Sabaw, para madami ang gatas niya.
Abutan mo ng isang pitsel yung sabaw na eh.
Ano na? Ako madami ng sabaw dito eh.
Ito na lang, be, oh.
Dami ko ng gatas oh. Parang ano ako eh.
Okay na. Ay, usok pa! Ay, ang init!
Sige, dahan-dahan kayo. Naggatas ka? Oo. Umuusok yung ano. Natakbo na ba, Day? Saan? Sa kamay?
Relax ako pagsara.
Ah. Gusto ko yung yellow. Kawawa naman itong pag-uhay.
Ha?
Lagyan mo ng ano, yelo.
Yan, mamaya.
Ang kamay mo.
Sino ba napasok?
Ah, pag ano.
Dalawa kami.
Kanino to Riders?
May reverse order. May reverse dito.
Pabukas na mo lang.
Yung, ay, wag na buksan na muna
May reverse order.
Ako nga ba yung ano
isa.
Ay.
daw? Yang ang tawag nito?
Ay, ito muna.
Nasaan yung isa? Wag mo na buksan yung isa.
Ito, hindi bukas to.
Ah, opo, ayaw, wag na buksan. Dami na po.
Nainumin mo ba to?
Ano ba bubuksan?
Wag na, Nay.
Yellow
Take out po.
Kasi wala na.
Ano Glenny?
Pahingi ano?
Saan yung coke niyo?
Pahingi yellow.
Eto yung isa.
Asan yung bukas, kuya?
Hindi, yung isa lang po. Ayaw, buksan na yan.
Ito buksan.
Ayaw, buksan na yan. Yung isa na lang hindi. Sayang ah.
May yelo. Yan ilalagay dyan. Ay, ganyan.
Ngayon na. Ako din.
Ano ba? Ah, ganyan na lang.
Sinabi ng papa ko, pag manalo yung Lego.
Ito na. Sige, naman dyan. Ang bahala dyan.
Wak, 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 wak.
Ay, salamat. Sige na. Ganun lang talaga eh.
O, kain na kayo, huwag na.
Ano yun?
Tama na, tulog siya.
Ay, lang muna, wait lang.
Huwag na kumain ka na, natutulog na.
Yeah.
Diba, nauna ako kami.
Kalahati nga lang ako eh.
Kumain na, dalawang kain na ako.
Ako parang balik.
Matagal talaga kumain yan.
Mukha lang nakain din.
Diet ko talaga. Joke lang.
Dinadiet kasi namin yun, masyado na siyang maliit.
Joke lang. Ikaw, okay dyan.
Yellow po.
Usawan ko mo.
Yellow daw po, yellow.
Sure.
Yellow daw.
Thank you po.
Kaya pwede sa itong soft drinks, yelo to.
Bakit?
Hindi kami mamamatay dito eh.
Yellow naman.
Na. Hindi tayo mamamatay dito.
Hindi na tayo sugar natin dyan.
Sasakit yung ano. Kala mo hindi ko ma-high blood.
Gusto ko yung may yelo pa, walang lasa.
Hindi ka sugar, mga high blood lang. Yan.
High blood kayo?
May sarili silang ice maker dito.
Yelo.
Ano yung sa isang
Makalimutan ko
Video pala yun. Lang iya ka?
Dalawang soft drink.
Nag-video ka pala? Sarap ng muna ako.
Talaga ng alak na art.
Ang sarap na sarap na Coca-Cola. Kasama sa pag nagpagkain.
Kaya pala naka-video yan. Tama yun. Video pala.